Hello mga kaplantita, and for today's video ay rubber trees naman ang ating itatanim. At ipapakita ng aking butihing mama kung paano niya ito pinapadami. So ayan, namarkot na niya pala yan gamit ang garden soil at saka supot. Mas maganda kung yung pinangsasharon na supot para clear kita yung ugat. Yung konting garden soil tsaka yung supot, itatali lang yan dyan sa may stem na nakiskisan na. Tapos, antayin lang na mag-ugat. At ayan na nga, after 48 years, nagugat na siya sa wakas at pinuputol na ni Mama ang ating rubber tree. So, ayan na po. Malapit na. Malapit nang mabali yung kutsilyo. After another 48 years. <laughs> Nangyari. Ayan, sa wakas. Hindi nyo na kailangang bumili ng mga marketing ball, mga kaplantita. Dahil effective talaga ang pinangsharon na supot sa pagmarkot. Ayan o, tignan nyo naman. O, diba? Ang dami niyang ugat. So, sure ball na yan na mabubuhay mga kaplantita compared dun sa yung ikakat mo lang tas diretso mo nang itatanim. Yan, stable na yan siya agad. Buhay na yan siya. Yan.
Mami sa vlogger na oh. Ikot mo, mami.
Yung ginamit dyan ni Mama is black soil na may ipa. Yan yung pinang-markot niya. Ito naman, ililipat namin sa mas malaking pot para gumanda siya ulit. Then, pakita ko sa dulo kung ano yung magiging kahihinatnan niya. So, ayan. Tinransfer na ni Mama yung namarkot niyang rubber tree. Tapos, yung gamit namin dyan na ano, soil mix is garden soil lang, yung black soil. Hindi kami dyan gumagamit ng aroid mix kasi rubber tree nga. So, yan. Puno sila. <laughs> So, mas madali kasing ano, mas madaling matuyo yung kapag ka-aroid mix. Tsaka parang mas maganda sila kapag garden soil ang gamit. Ilalagay na muna namin yan sa shaded area, yung hindi direktang natatamaan ng araw. At eto na nga mga kaplantita, yung kinahinatnan ng ating pinutol na rubber tree. Meron na siyang bagong sanga. Ayan, diba? Lemon lime rubber tree pala ang tawag dyan mga kaplantita. Scientific name niya ay Ficus elastica lemon lime variegata. Oh, diba? Char. Ito naman yung ating black rubber tree. Black Prince rubber tree na naputulan na din namin ng ilang beses. Kaya ayan, meron na siyang mga baby sa ibaba.
At dito sa may taas, sa tag-ulan siguradong kakapal na to siya. Ayan. Ito naman yung isang klase. This is the rubber tree robusta. Ayan, mas dense yung tubo ng mga dahon niya. Tapos mas makapal siya. Ayan. Tapos ito, hindi siya yung masyadong lumalaki. Parang may pagka-dwarf siya. Tapos habang napuputulan siya, mas kumakapal siya. Ito yung pinagputulan namin ni Mama dati. Yan. Tapos ayan na yung mga tumubo niyang bagong sanga. Mas prefer namin na yung mga rubber trees namin eh makapal kaysa yung sa isang stem lang siya na matangkad. Yan o, mas maganda siyang tignan, diba? Kagaya nitong isa, napabayaan lang siyang tumangkad. Kaya ayan, markot natin siya ulit. Yan. So, yan lang for today's video mga kaplantita. Bye!